Andito tayo ngayon sa may kahabaan ng MacArthur Highway. So ka-out pa lang natin, galing tayo ng Chinese. So pumunta tayo dito sa may Fatima University para magbayad ng prelim ni Jayson. Kaso masyado pang maaga, wala pang alas 8 daw. Alas 8 bukas. Kaya magko-copy muna tayo dito sa may Pilgan Street. Ayan. Coffee break tayo. Maanghang pala to. Empanada ng mga Indian. Bato kayo? Kaway ka na eh. Kaway. <laughs>
Yung Cogeo.
Oo. Cogeo sa mga Rizal na yan, di ba?
Oo, sa Rizal ho. Dati nung pumunta kami doon.
Kaya pati bundok, ano eh, hindi naligtas eh.
Ngayon puno. Puno ng mga bahay. Puno na ng bahay.
Bumabaha na rin eh.
Hindi na kayo magtataka, bundok, binabaha. Ito yung ano yata dito, tutuloy na yung paggawa eh.
Oo.
Yung building dito. Japanese yung manukan ng maganda kasi yung ganyan na sasanay siya sa tao para pag nakakita ng yung border.
Oo. Tsaka hindi siya stressful.
Oo.
Pag lagi nakatali, mga agat, na-stress kasi yan eh.
Kasi hindi niya kailangan pag-aralan niya, parang tao rin yan. Pag itinali mo yan.
Oo. Ikaw kaya, no, itali ng ganon.
Oo.
Hindi ka ba ma-stress? <laughs> Di ba?
Pero maamo eh, kahit hindi. What?
Hindi maano eh. Sige, lapit na. O, naka-video na kayo. <laughs> Scandal to, scandal. <laughs> Oh, ayaw umabot eh. Wala, hindi makakabuntis yan. Hanggang dila lang. <laughs> Oh. Wala eh, ayaw.
Ganito ah.
Palaki ka muna, Choy.
Wala, hindi maabot.
Ay.
Kailangan niya ng tungtungan eh. Ayaw na tuloy. Oh. Oh.
Choy, tulong, tulong, tulong.
Oh, wala.
Tulong, tulong.
<laughs> Wala. Wala. <laughs> Kargahin mo. Ikaw magpasok. <laughs> Kargahin mo. Wala, hanggang dila lang siya. Hindi naman maabot. Kargahin mo. Kargahin mo, te. Oh. Tingnan natin yung ano, yung breed niya. Mixed breed.